Naalala niyo pa ba ang panahon na malinaw na malinaw ang inyong paningin? Yung tipong kahit ang pinakamaliit na letra sa dyaryo, nababasa nyo ng walang kahirap-hirap? O kaya yung pagtanaw sa malayo, kitang-kita mo ang bawat detalye ng tanawin tulad ng mga ulap sa langit o ang mga dahon ng puno. Napakasarap balikan ng mga alaala na yan, hindi po ba? Pero ngayon, kung tatanungin ko kayo, totoo ba na nahirapan na tayong basahin ang maliliit na letra, lumalabo ang ating paningin o hirap na tayong makakita sa dilim? Marami sa atin ang sasagot ng opo. Madalas iniisip natin natural lang ang paglabo ng paningin habang tumatanda, na parte lang ito ng proseso ng pagiging senior. Normal na raw itong mangyari kapag nasa edad sixty pataas. At dahil sa paniniwalang ito, marami sa atin ang hindi na naghahanap ng solusyon o nagtataka kung bakit nangyayari ito ng mas mabilis sa iba kaysa sa iba. Pero bilang isang espesyalista sa mata, narito ako upang sabihin sa inyo na hindi lang ito tungkol sa edad. Oo, tumatanda tayo. Pero may mga bagay tayong ginagawa o mas tumpak, may mga pagkain tayong kinakain araw-araw na hindi natin namamalayan ay dahan-dahang sumisira sa ating mga mata at nagpapabilis ng proseso ng paglabo ng paningin. Nakagugulat, hindi po ba? Marahil ay iniisip ninyo, paano mangyayari yon? Gulay. Eh diba, gulay ang pinakamabuting kainin para sa kalusugan. Tama po kayo, ang gulay ay esensyal para sa ating katawan. Ngunit ang sikreto ay hindi lang nasa gulay mismo, kundi nasa kung paano natin ito inihahanda at kinakain. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang gulay na napakasarap at paborito na marami sa atin, lalo na sa mga Pilipino. Pero kapag hindi natin iningatan ang paghahanda at pagkain, ay maaari maging sanhi ng paghina ng ating paningin. Hindi ibig sabihin na masama ang gulay na ito sa sarili niya, kundi kung paano natin sila inihanda at kinakain kasama ang iba pang sangkap, ang siyang nagiging problema. Kaya't manatili kayo hanggang sa huli, dahil may isang mahalagang payo akong ibibigay na siguradong magpapagulat sa inyo at makakatulong upang maprotektahan ang inyong mahalagang paningin upang hindi na kayo mahirapan sa pagbasa, sa pagtingin at sa pagtuklas ng mga kagandahan sa paligid ninyo. Simulan natin sa unang gulay na, sa tingin ko, ay halos araw-araw nating nakikita sa ating hapagkainan o bilhan, lalo na sa paboritong street food ng marami. Ito ay ang patatas. Opo, ang patatas.
Marami nagtataka kung bakit kasama ang patatas sa listahang ito dahil ito ay itinuturing na staple food sa maraming kultura at isang pinagmumulan ng energy. Sa Pilipinas, ginagamit natin ito sa adobo, sinigang, nilaga at syempre, ang paborito ng marami, ang french fries. Ngunit, ang problema ay hindi sa patatas mismo, kundi sa kung paano natin ito inihahanda at kinakain. Kapag ang patatas ay inihahanda sa paraang puno ng mantika at mataas sa carbohydrate na nagiging sanhi ng mabilis na pagtaas ng blood sugar, doon nagkakaroon ng problema. Isipin niyo ang french fries, ang potato chips o kaya ang pritong patatas na inilalagay sa mga pagkain tulad ng pares o arroz caldo. Kapag piniprito ang patatas, lalo na sa sobrang init at paulit-ulit na ginagamit na mantika, lumalabas ang mga tinatawag nating Advanced Glycation End Products o A G Is. Ang mga A G Is na ito ay parang mga maliliit na kalawang sa loob ng ating katawan. Kumakapit sila sa ating mga cells at tissues at nagdudulot ng pamamaga o inflamasyon. Ang inflamasyon, lalo na kung patuloy na nangyayari, ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng mga ugat sa mata tulad ng mga ugat sa retina na mahalaga para sa ating paningin. Bukod pa rito, ang patatas, lalo na kung pinrosesong tulad ng sa chips o fries, ay may mataas na glycemic index. Ibig sabihin, mabilis nitong pinatataas ang ating blood sugar. Patatas Kapag paulit-ulit na tumataas ang blood sugar natin ng mabilis, nagkakaroon ng stress ang ating mga daluyan ng dugo kasama na ang maliliit na ugat sa ating mga mata. Ito ay maaaring humantong sa diabetic retinopathy, isang kondisyon kung saan nasisira ang mga ugat sa retina dahil sa mataas na asukal sa dugo na nagiging sanhi ng paglabo ng paningin o tuluyang pagkabulag kung hindi maagapan. Ngayon, hindi naman ibig sabihin nito na dapat na tayo magpaalam sa patatas ng tuluyan. May mga paraan upang mas masustansyang kainin ang patatas. Sa halip na iprito, bakit hindi natin subukang ilaga, i-steam o i-bake? Ang pinakuluang patatas sa nilaga o sinigang o kaya ay inihurnong patatas na may kaunting herbs at spices sa halip na mantika ay mas mainam na pagpipilian. Mas mababa ang glycemic load nito at hindi ito nagdudulot ng malaking pagtaas ng blood sugar. Subukan din ninyo ang kamote bilang alternatibo. Mas mababa ang glycemic index ng kamote kumpara sa patatas at mayaman ito sa beta-carotene, isang antioxidant na napakabuti para sa mata.
Tandaan, ang susi ay ang moderation at ang paraan ng paghahanda. Kung minsan-minsan lamang nating kakainin ang french fries at hindi ito ang ating pang-araw-araw na pagkain, hindi ito magiging malaking problema. Ngunit kung ito ang ating regular na kainin, lalo na sa malalaking servings, doon tayo dapat mag-ingat. Ang ating mga mata ay napakahalaga, kaya't dapat natin itong protektahan sa pamamagitan ng matalinong pagpili ng ating kinakain. Ngayon na napag-usapan na natin ang patatas, dumako naman tayo sa susunod na gulay na madalas nating ihanda sa paraang maaari makasama sa ating paningin. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang gulay na madalas nating inihanda sa paraang maaaring makasama sa ating paningin. Ito ay ang talong o ang sarap ng talong, lalo na kapag ito ay ginawang tortang talong, pinirito sa mantika o kaya naman ay kasama sa pinakbet na may kasamang malinamnam na taba. Pero tulad ng patatas, ang problema ay hindi ang talong mismo kundi ang paraan ng paghahanda nito. Kapag ang talong ay deep fried o pinirito sa napakaraming mantika, lalo na kung ang mantika ay paulit-ulit ng ginamit, ito ay nagiging isang banta sa ating mga mata. Prito ng talong sa maraming mantika ay nagdaragdag ng hindi malusog na taba sa ating kinakain. Ang mga trans fats at saturated fats na nabubuo sa proseso ng pagprito ay maaaring magpataas ng kolesterol sa dugo at magdulot ng pamamaga sa buong katawan, kabilang na ang mga daluyan ng dugo sa ating mga mata. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang pamamaga o inflammation ay sanhi ng pagkasira ng mga ugat at tissue, at sa ating mga mata, ito ay maaaring magdulot ng macular degeneration kung saan nasisira ang gitnang bahagi ng retina na responsible sa ating central vision o ang kakayahang makakita ng mga detalye. Bukod pa rito, ang labis na paggamit ng mantika sa pagprito ay nagpapataas din ng oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ay parang pagkalawang din ng ating mga cells dahil sa dami ng free radicals na walang kontrol. Ang mga free radicals na ito ay maaring direktang makasira sa mga cells ng ating mata na nagpapabilis ng pagtanda ng mata at paglabo ng paningin. Sa tradisyonal na tortang talong, madalas itong piniprito ng matagal sa kawali na may sapat na dami ng mantika. Habang masarap ito, ang regular na pagkonsumo nito ay maaaring mag-ambag sa mga problemang pangkalusugan na ito. Ano ang mas mainam na paraan upang tamasahin ang talong?
Sa halip na iprito ng lubusan, bakit hindi natin subukang ihaw ang talong? Ang inihaw na talong ay napakasarap din at mas mababa sa taba. Maaari rin itong ilaga o steam at gawing ensaladang talong na may kamatis, sibuyas at suka o kaya ay bahagyang ihawin at lagyan ng kaunting toyo at kalamansi. Kung gagawin naman itong torta, subukang gumamit ng non-stick pan at kaunting-kaunting olive oil o healthy cooking oil at siguraduhin hindi ito matagal na iprito. Ang susi ay bawasan ang taba at ang pagprito. Hindi natin kailangang iwanan ang talong ng tuluyan, kundi baguhin lang ang paraan ng paghahanda nito upang mas maging kaibigan ito ng ating mga mata. Pagkatapos ng talong, dumako naman tayo sa pangatlong gulay na minsan ay nagiging sanhi ng mga problema sa mata dahil sa paraan ng paghahanda nito, ang kamote o sweet potato. Nakakagulat, hindi ba? Dahil ang kamote ay kilala bilang isa sa mga pinakamalusog na ugat na gulay. Mayaman ito sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan, isang bitamina na mahalaga para sa paningin. Ngunit ang problema ay hindi sa kamote mismo, kundi sa kung paano natin ito madalas na inihahanda dito sa Pilipinas, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Isipin ninyo ang mga paboritong merienda tulad ng kamote, kyo at maruya. Opo, ang mga ito ang pinagmulan ng problema. Ang kamote Q ay inilulubog sa mantika at ginagawang matamis sa pamamagitan ng paglalagay ng caramelized sugar. Ang maruya naman ay piniprito rin sa mantika at madalas ay dinuduraan ng asukal. Ang kombinasyon ng sobrang asukal at sobrang mantika sa mga pagkain ito ay nagiging malaking banta sa ating mga mata. Gaya ng patatas, ang pagprito ng kamote ay nagdaragdag ng hindi malusog na taba. Bukod pa rito, ang labis na asukal sa kamote, kyo at maruya ay nagdudulot ng mabilis at mataas na pagtaas ng blood sugar. Ang regular na pagtaas ng blood sugar o hyperglycemia ay naglalagay ng stress sa ating mga daluyan ng dugo, kabilang ang mga pinakamaliliit na ugat sa ating mga mata na responsable sa pagbibigay ng dugo at sustansya sa retina.
Kapag ang mga ugat na ito ay patuloy na nasisira dahil sa mataas na asukal, maaari itong humantong sa diabetic retinopathy tulad ng nabanggit ko kanina. Kahit hindi ka diabetic, ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mataas sa asukal ay maaaring magpataas ng iyong panganib na magkaroon ng insulin resistance at, sa katagalan, type two diabetes.
na siyang pangunahing sanhi ng paglabo ng paningin at pagkabulag sa mga nakatatanda. Ang sobrang asukal at taba ay nagdudulot din ng pamamaga sa katawan. Ang pamamaga ay hindi lang nakakasira sa mga ugat ng mata, kundi nakakaapekto rin sa lens ng mata na maaaring magpabilis ng pagbuo ng katarata. Alam niyo ba, ang katarata ay isa sa mga pangunahing sanhi ng paglabo ng paningin sa mga nakatatanda at ang labis na asukal sa dieta ay itinuturing na isang risk factor para dito. Paano natin mas masusulit ang benepisyo ng kamote para sa ating mga mata? Simple lang, kainin ito sa mas natural at masustansiyang paraan. Sa halip na iprito, ilaga ang kamote o steam. Napakasarap na ng nilagang kamote na may kasamang kape, hindi ba? O kaya naman ay i-bake ito. Maaari rin itong hiwain ng manipis at i-bake hanggang sa maging crispy na parang chips pero mas healthy nang walang dagdag na asukal o sobrang mantika. Kung minsan-minsan naman ay kakainin ninyo ang kamote ku o maruya, siguraduhin katamtaman lang ang dami at hindi ito ang inyong regular na merienda. Ang kamote ay tunay na yaman para sa ating kalusugan basta tama ang paghahanda natin dito. Piliin ang mas simpleng paraan at pasasalamatan kayo ng inyong mga mata. Sunod naman nating pag-uusapan ay ang ikaapat na gulay na kung hindi wasto ang paghahanda ay maaring magdulot ng problema sa ating paningin. Ang labong o bamboo shoots. Sa Pilipinas, napakapopular ng labong sa iba't ibang lutuin tulad ng ginataang labong, adobo sa labong at lumpia. Masarap ito dahil sa kakaibang texture at lasa nito. Ngunit, may dalawang pangunahing punto kung bakit dapat tayong maging maingat sa pagkain ng labong.
Una, ang labong ay natural na naglalaman ng cyanogenic glycosides na maaring maging cyanide kapag hindi wasto ang pagkakaproseso o pagkaluto. Bagaman ang karamihan sa mga nabibiling labong sa palengke ay naiproseso na o nailaga ng husto o ang mga nasa lata ay ligtas kainin, mahalaga pa rin siguraduhin na ang labong ay nilaga ng matagal at maayos bago kainin. Ang sapat na pagpapakulo sa labong, madalas na may ilang palit ng tubig, ay nakakatulong sa pagtanggal ng mga compounds na ito. Kung hindi ito maayos na nailaga, bagaman bihira, ang matagal na pagkonsumo ng improperly prepared labong ay maaari magdulot ng toxicity sa katawan na maaring makaapekto sa nerbiyos at sa katagalan sa paningin. Ito ay isang matinding kaso, ngunit mahalaga itong malaman.
Pangalawa, at ito ang mas karaniwang problema sa pagkonsumo ng labong sa ating bansa, ay ang paraan ng paghahanda nito sa mga putahe.
Ang labong ay madalas na inihahanda sa mga pagkaing mataas sa asin at taba tulad ng ginataang labong at adobong labong. Ang ginataang labong ay mayaman sa gata na bagaman mayroong healthy fats kapag sobrang dami at kasama pa ang maraming asin ay maaaring magpataas ng saturated fat intake at sodium sa katawan. Ang mataas na sodium intake ay direktang nakaugnay sa mataas na blood pressure o hypertension. Ang hypertension ay isa sa mga pangunahing risk factors para sa hypertensive retinopathy, isang kondisyon kung saan nasisira ang mga ugat sa retina dahil sa mataas na presyon ng dugo. Ang mga ugat na ito ay maaaring bumuka, magdugo o magbara na nagreresulta sa paglabo ng paningin o tuluyang pagkabulag. Ang labis na saturated fat naman ay nagdudulot ng inflammation at maaaring magbara sa mga daluyan ng dugo kasama na ang sa mga mata. Kaya paano natin masisiguro ng labong ay magiging kaibigan ng ating paningin? Mahalaga ang tamang paghahanda. Kung sariwang labong ang inyo bibilhin, sigurong ito ay ilaga ng husto at palitan ng tubig na ilang beses sa panahon ng pagpapakulo upang masiguro na natatanggal ang anumang potensyal na lason. Pagdating naman sa pagluluto, bawasan ang dami ng asin. Maaari kayong gumamit ng mga halamang gamot at pampalasa tulad ng bawang, sibuyas, luya at sili upang magdagdag ng lasa na hindi na kailangan ng sobrang asin. Kung gagamit ng gata, subukang gumamit ng lighter coconut milk o kaya ay gumamit ng mas kaunting gata at dagdagan ng iba pang gulay upang mapuno ang ulam. Maaari rin kayong magluto ng labong sa mas simpleng paraan tulad ng pagiging sausawan o ensalada na may suka at sili nang walang labis na taba o asin. Tandaan, ang balanse at wastong paghahanda ang susi upang ang masarap na labong ay maging masustansya at ligtas para sa inyong mga mata. Ngayon na napag-usapan na natin ang labong, dumako naman tayo sa huling gulay sa ating listahan na marahil ay magugulat kayo dahil ito ay tila napaka-inosente, ngunit may hidden risk din. Ngayon, dumako na tayo sa panglimang gulay sa ating listahan, ang gabi o taro root. Marami sa inyo ang maaaring magulat na kasama ang gabi sa listahang ito dahil ito ay isang staple sa maraming lutuing Pilipino, lalo na sa mga paboritong ginataan at mga sabaw tulad ng sinigang. Kilala ang gabi sa pagiging makatas at sa kakayahan nito magpalapot ng mga sabaw at sarsa na nagbibigay ng kakaibang tekstura at lasa sa ating mga ulam. Ngunit tulad ng iba pang gulay na nabanggit ko, ang isyu sa gabi ay hindi ang gulay mismo, kundi ang paraan ng paghanda at pagkonsumo nito na maaaring makasama sa ating paningin. Ang gabi ay kadalasang inihahanda sa mga putaheng mayaman sa gata at mantika, tulad ng laing at ginataang gabi.
Ang laing, na isa sa pinakapaborito nating ulam, ay ginagawa sa pamamagitan ng pagluto ng pinatuyong dahon ng gabi sa napakaraming gata at madalas ay may kasamang baboy o iba pang karne na may taba. Bagaman ang gata ay may healthy fats na medium chain triglycerides, ang labis na dami nito ay nagdaragdag ng calories at saturated fat sa ating dieta. Ang labis na pagkonsumo ng saturated fats ay maaring magpataas ng levels ng bad cholesterol, L D L, sa dugo, na nagdudulot ng bara at pagbabara sa ating mga ugat. Kasama na ang maliliit na ugat na nagbibigay ng dugo sa ating mga mata. Kapag nabarahan ang mga ugat na ito, bumababa ang daloy ng dugo at sustansya sa retina at optic nerve na maaring magdulot ng pagkasira at paglabo ng paningin.
Bukod pa rito, ang mga ginataang putahe ay madalas ding mataas sa sodium. Upang mapasarap ang lasa ng gata at iba pang sangkap, madalas ay sobra ang paggamit ng asin, patis o iba pang pampalasa. Gaya ng nabanggit ko sa labong, ang mataas na sodium intake ay direktang nagpapataas ng blood pressure. Ang talamak na high blood pressure ay nagdudulot ng pinsala sa mga ugat ng mata na maaring humantong sa hypertensive retinopathy. Ang kondisyong ito ay nagiging sanhi ng pagdurugo sa retina, paglobo ng mga ugat o pagkakabara na lahat ay nagreresulta sa paglabo ng paningin at kung hindi maagapan ay maaring magdulot ng tuluyang pagkabulag. Ang patuloy na pamamaga at oxidative stress na dulot ng labis na taba at asin sa dieta ay nagpapabilis din ng pagtanda ng mata at paglala ng mga kondisyon tulad ng age-related macular degeneration at katarata. Paano natin matatamasa ang gabi nang hindi sinasakripisyo ang ating paningin? Ang susi ay nasa moderation at pagbabago ng paraan ng pagluluto. Kung gustong-gusto ninyo ang laing o ginataang gabi, i-enjoy ito sa katamtamang dami, hindi araw-araw. At huwag itong gawing pangunahing ulam na punong-puno ng taba. Subukan din gumamit ng mas kaunting gata o gumamit ng light coconut milk at bawasan ang asin. Maaari kayong gumamit ng mga natural na pampalasa tulad ng siling labuyo, luya o bawang upang magdagdag ng kick nang hindi nagdaragdag ng sodium. Ang gabi ay maaari ding lutuin sa mas simple at masustansiyang paraan tulad ng pagiging bahagi ng sabaw, tulad ng sinigang, o kaya ay ilaga at kainin ng plain na masisiyahan kayo sa natural na lasa nito ng walang dagdag na taba at asin. Ang gabi ay mayaman sa dietary fiber na mahalaga para sa panunaw, kaya huwag itong iwasan ng tuluyan. Ang importante ay ang balanse at ang matalinong pagpili sa paghahanda ng ating mga ulam.
Ang ating paningin ay isang regalong hindi natin dapat ipagwalang bahala.
Kaya muli, pag-usapan natin ang limang gulay na ito na may potensyal na makasama sa ating paningin kapag hindi wasto ang paghahanda at pagkonsumo. Una, ang patatas. Lalo na kapag piniprito o pinoproseso dahil sa mataas na glycemic index at unhealthy fats na nagdudulot ng pamamaga at pagtaas ng blood sugar. Pangalawa, ang talong, particular na kapag deep-fried na nagdaragdag ng masamang taba at nagiging sanhi ng oxidative stress. Pangatlo, ang kamote, lalo na kapag ginagawang kamote cue o maruya na puno ng asukal at mantika na nagdudulot ng matinding blood sugar spikes. Pangapat, ang labong, kung hindi wasto ang pagpapakulo at kung inihanda sa sobrang alat at taba. At panglima, ang gabi, lalo na kapag ginagawang ginataan na may labis na gata at asin na nagdudulot ng mataas na kolesterol at blood pressure. Tandaan, hindi ibig sabihin na dapat nating iwasan ang mga gulay na ito ng tuluyan. Ang susi ay ang pagiging matalino sa ating pagpili at paghahanda. Ang mga gulay na ito ay mayaman sa sustansya sa kanilang natural na anyo. Ang problema ay lumilitaw kapag ang mga ito ay niluluto sa paraan na nagdaragdag ng labis na asin, asukal o unhealthy fats. Ang ating katawan, lalo na ang ating mga mata, ay nangangailangan ng balanse at malusog na dieta upang gumana ng maayos at mapanatili ang malinaw na paningin. Small changes, big difference. Ang simpleng pagbabago sa paraan ng pagluluto, tulad ng pagpili ng paglaga, pag-steam o pag-ihaw sa halip na pagprito, ay malaki na ang maitutulong. Ang pagbabawas ng asin at asukal sa ating mga pagkain ay makakapagpababa ng panganib sa mataas na blood pressure at diabetes na parehong malaking banta sa ating paningin.
Naintindihan ko na mahirap baguhin ang nakasanayang lutuin, lalo na kung ang mga ito ay bahagi na ng ating kultura at mga paboritong pagkain. Pero isipin ninyo, mas mahalaga ang malinaw na paningin para sa inyong kalidad ng buhay. Ang pagiging malinaw ng inyong mga mata ay magbibigay daan sa inyo na patuloy na magbasa, manood ng T V, makita ang mukha ng inyong mga apo, at mas malayang gumalaw sa inyong pang-araw-araw na gawain nang walang takot na madapa o mabangga.
Huwag kayong mag-alala, hindi kailangan maging komplikado ang pagbabago. Magsimula sa maliit na hakbang. Sa halip na palaging prito, subukang isang beses sa isang linggo ay steamed o inihaw ang talong. Sa halip na kamote cue, subukang kumain ng nilagang kamote. Unti-unti ninyong mararamdaman ang pagbabago sa inyong kalusugan at, higit sa lahat, sa inyong paningin. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa ating araw-araw na gawi ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan, lalo na sa ating paningin.
Lubos akong umasa na nakatulong ang video na ito upang magbigay linaw sa inyo.
Ano ang naisip ninyo sa mga gulay na ito? May iba pa ba kayong gulay na gusto ninyong pag-usapan? O kaya may mga sarili kayong paraan ng paghahanda na mas healthy para sa inyong mga mata? Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang bawat komento ninyo ay mahalaga at makakatulong sa iba pang nakatatanda na naghahanap din ng paraan upang maprotektahan ang kanilang paningin.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakahanap kayo ng halaga sa mga impormasyong ibinahagi ko, huwag kalimutan i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Sa pag-subscribe ninyo, mas marami pa kayong matututunan tungkol sa mga simpleng payo sa kalusugan para sa ating mga nakatatanda. Marami pa tayong dapat pag-usapan mula sa pagkain, ehersisyo, pagtulog at iba pang aspeto ng malusog na pamumuhay pagtuntong ng edad sixty pataas. Patuloy tayong magtulungan upang masiguro na ang bawat Pilipino, lalo na ang ating mga nakatatanda, ay may malinaw na paningin at masayang buhay sa bawat yugto. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, mabuhay ang malinaw na paningin. Mabuhay kayo!